Bumibili ako ng mga paninda dito sa palengke, pero medyo mahal talaga. Sabi ng mga tao, ang presyo ay dahil sa kalidad. Pero alam mo, hindi lang ito tungkol sa presyo. Naisip ko, parang sa buhay din, may mga bagay na mahal pero hindi mo kayang ipagpalit. Tulad ng nangyari sa akin sa ex ko. Isang maliit na insidente lang. Pero yun na ang naging dahilan para hindi na niya ako mahalin. Nakakalungkot, di ba? Pero ganun talaga. Minsan ang mga bagay na akala mo ay mahalaga, nagiging dahilan ng sakit. Kaya kahit mahal ang mga paninda, mas mahalaga pa rin ang mga alaala at karanasan. Kaya sa susunod na bibili ka, isipin mo rin ang halaga ng mga bagay sa buhay mo.